So ayan, good morning mga kababayan at isang napakagandang araw po sa inyong lahat dyan. At kumusta po kayo? At ito naman po, magbabalik ang PB Team Panday sa paggawa ng ating bahay. At dito naman po kami ngayon sa bandang harapan. At ito, tatapusin ko po ito ngayon, yung dalawang bintana. Dalawang bintana na natitira na hindi pa natin nalagyan ng window jamb. At yung apat ay tapos na. Bali, dalawa na lang yung kulang natin sa bintana na malalaki. Pero may mga maliliit pa nga tulad ng sinabi ko doon sa may kitchen at dito sa may CR. Ayan, at mabuti at kaninang madaling araw umulan po dito at basang-basa po yung tinambak natin dito sa loob. <clears throat> Nakatulong po ito kasi mapipres po yung lupa, mga kababayan. Mabuti nga yung panambak ko kasi hindi lupa na lupa talaga, yung bato-bato na parang buhangin, hindi siya magputik. Ayan, thank you po mga kababayan at dito naman kami gagawa ngayon. Ayan, salamat at manood lang kayo sa mga ginagawa kong vlog sa update ng ating ginagawang bahay mga kababayan. At maraming maraming salamat talaga sa inyong panonood at pagsuporta. Lalong lalo na po sa ating mga sponsors, lahat ng mga sponsors ng Pugong Byahero at sa sponsors ng paggawa ko ng bahay, Ma'am Redemption Sidiki. Thank you din, ma'am. Ayan, sa pinadala mong halaga. Ayan, marami yung nabili at nakaporma na din. Sa susunod, sahod ko at ibibili ko talaga ng mga materyales. Ang bibilihin ko, mga kababayan, is yung paunahin ko yung cladding. Cladding at saka simento kasi kulang yung simento na natitira doon. 9 na sako na lang yun. Kulang yun dito sa flooring. Dagdagan ko yun mga kababayan at yung cladding para kahit matapos man itong isang kwarto, pwede na malipatan. Bahala kahit wala pang finishing, importante may isang kwarto na tayo matapos. May matitirahan pa tayo mga kababayan, kahit wala pang bintana, importante makatapos tayo ng isang kwarto. At thank you so much. At magsisimula na po kami magtrabaho sa umagang ito at napakalilim at napakaganda ng umaga ngayon mga kababayan, malamig at kasi umulan kanina madaling araw. Ayan, thank you so much sa panonood niyo mga kababayan.
Ayan, magandang hapon po mga kababayan at updates ngayong araw. Ito na po, nakabit na po natin yung dalawang bintana dito sa bandang harapan. Bali, ang size po nito is 120 by 100 centimeter. Ayan, maliit po siya, maliit po itong dalawa kaysa kumpara doon sa apat. Kasi dito, ayan oh, binabagay ko lang po siya sa sukat po dito sa bandang harapan. Kasi dyan may bintana dyan para sa kitchen na mahaba, pero yung vertical niya is ano lang, mababa lang po, ang width lang po yung ang mataas. Ayan po mga kababayan, at yan na po yung update at malapit na nating matapos ang pagmamarko at pagbabaral ng ating bahay. Ang hindi lang na hindi ko pa natapos ay dito, itong dalawang side na lang, doon at saka dito. Yun na lang po ang hindi natin natapos. Hindi pa naman finally tapos po kasi itong mga nakita ninyong mga malaki yung ano niya, metal stud na lang po yung bali i-support ko dyan kasi mahal nga yung ano, mahal kumpara doon sa metal stud yung si purlins po, mga kababayan. Kaya stud na lang po para hindi masyadong magastos.
At matibay naman po yun kasi may ano na tayo, may siparlins na po tayong naka-welding. Magiging matibay na yung stud natin. Ayan. Dito hindi ko pa nalagyan ng stud kasi i-divide ko pa ito kasi may CR pa dito. Hindi ko pa i-divide ko pa yan. Bali ang mangyayari po sa kwarto ko, sa dalawang kwarto is 3 meter by 3 meters po. At ang mangyayari sa CR is 2 meters by 2 meters yung CR, magiging CR. Ayan mga kababayan, at bukas ito na yung gagawin ko dito sa bandang porch. At may poste diyang itatayo ko bukas para masabay na po pagdating ng ating bubong, para masabay na po yung pagbubong kasi mahirap pagbaba kapag wala pa dito. Kasi pag natapos ko yung mabubungan lahat, mahirap ang pagbaba mga kababayan, wala tayong hagdanan. Kaya dito yung uunahin ko. Pahuli ko na lang yung pagbabaral, hindi ko muna ipagpatuloy yung pagbabaral. Unahin ko muna dito yung pagpatayo yung poste dito sa may porch kasi madali lang yung gawin mga kababayan. Ayan po yung bahay. Ito po yung magiging porma niya. Nakaskwala po dyan. At yan po yung magiging mindor. Hindi po malaki yung mindor kung mga kababayan, 80 cm lang po by 210. Yun lang po yung sukat niya. Hindi masyadong malaki kasi may 1 meter man, pero 80 lang yung gagawin kong mindor. Ayan, at ayan, malapit na talaga ito mga kababayan. At ang panambak din natin, ito na po yung naiwan. Ayan, kunti na lang at tapal-tapal na lang po dito yung mga tawag doon, yung bangag or yung libaong. Yan. Yan na po yun at pinatampir-tampir ko kanina sa pamangkin ko. Ayun. Kunti na lang po ang kulang nito. At talagyan ko to ng linsa para makita natin kung saan yung pinakamalalim. Ayan, hindi ko pa kasi ito nilinsahan. Ay, inestimate lang namin yung mga dowels, ayan. Pero hindi man talaga ano yan, hindi talaga yan yung final kasi nga kailangan natin mag-level para yung flooring natin ay levelado. Para kung sakaling mag-tiles na po tayo ay hindi tayo mahihirapan at hindi masyadong magastos kasi kapag hindi pantay yung flooring, doon ka naman sa pagta-tiles malakihan ang gastos dahil sa pagsisiting. Ang iba kapal, ang iba manipis. Mabuti yung kahit hindi natin ma-perfect yung flooring mga kababayan kasi yung pagpo-flooring lalo na't malaki na area ay hindi talaga 100% na perfect mo yan na levelado.
Ayan, doon na sa tiles. Ang tiles talaga kailangan 100% na at malagay natin sa tamang lebilado po yan. Kasi tiles na po yan mga kababayan. Ayan na, at thank you so much sa lahat. Walang sawang pagpasasalamat sa mga charity viewers at sa mga solid supporters. Ayan, 200 square meter po ito. At ang dito sa may gilid ay sagad na po ito <laughs> kasi kapiter pool na po ito dito sa kabila. Yung bubong na yan ay yan po yung hangganan. May allowance lang na yan ng kunti. At yung dito na side ay kay Peter Paul na. Pahaba kasi ito ah. Hanggang doon mga kababayan, no? Kahit magtayo pa dito ng isang bahay ay kaya pa. At may bakuran pa. Ayan, ayun po yung muhon. Ayun, at saka doon na napakalawak pa dito sa bandang harapan po ng ating bahay. Napakalaki pa ng space. Ayan. At ayan na oh. Ayan na po mga kababayan. Yan na po. At bukas makikita nyo na po kung anong mangyayari dito sa porch natin. Bale itong bubong ko mga kababayan doon sa mga nagkuan na masyadong patag. Patag talaga po ito. Sinadya ko po ito para hindi pangit maging tingnan dito. Kasi may bubong pa kasi ito dito eh, banda sa may porch. Hindi ko masyadong inaangat ang dito na side kasi pangit na po siyang tingnan kasi pahaba kasi itong bahay ko. Kaya semi patag lang po ito at yung dropping ko lang dito is 30 cm po ang drop natin sa ating bubong. Ayan lang po mga kababayan at maraming maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw po. Ayan, thank you so much at hindi talaga ako magsawang magpasalamat sa mga tao na naging isang daan kung bakit tayo nakapag tayo ng ganito. Sir Paul, ayan, maraming salamat talaga na simula nakilala namin si Sir Paul. Para sa akin, talagang may naiba talaga sa aming buhay. Ayan, tulad nito, dati sa pinapangarap ko lang po ito na sana balang araw magkabahay ako. Hindi ko in-expect, hindi ko inasahan na mangyayari po ito sa aking buhay na kahit hindi pa tapos, ang importante may nasimulan, kaya may tatapusin po tayo. Ayan, unang-una talaga sa Panginoon at pangalawa kay Sir Paul nga nagkakilala kami at kay Mang Ili din, isa din si Mang Ili na pasasalamatan ko Kasi nga kunik-kunik na kasi ito, mga kababayan. Si Mang Ili, siya yung pinuntahan ni Sir Paul, sila yung naging may communication yung dati. At tapos si Mang Ili, magkakilala sila ni Peter Paul, magkaibigan. Ya, si Peter Paul at ako magkaibigan din. At kaya kami nakapasok sa PB team kasi kami nga yung kinuhang panday nila noong ipatayo yung bahay ni Irene. Doon kami nagsimula, mga kababayan, sa pagtatrabaho sa pabahay ng Pugong Byahero. At salamat. Yun lang, mga kababayan. At maraming maraming salamat sa lahat ng naging kaibigan ko sa PB Team. Ayan, sa lahat ng mga charity viewers at mga subscribers ko. At sa hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe po ang PB Team Panday channel. At December na pala, mga kababayan, biruin, hindi ko po na ano, na December 3 na pala ngayon. At Merry Christmas po in advance sa inyong lahat, mga kababayan. At thank you so much sa walang sawa niyong pagsuporta. At bye-bye na po, mga kababayan, bukas naman ulit. At abangan nyo ang mga upload ko at para masundan nyo po yung paggawa ng ating bahay. Ayan, mga kababayan, thank you so much at God bless sa tanan.